Mini ngay na carbon.
Pareha ni si itong dito mahagdaw.
Ah, ngatanan naman talaga makina may carbon, di ba?
Yung YouTube mo?
Oo.
Bang vlog ada.
Oo.
<laughs> Break.
Nandun na wakay?
Okay, nagpapa-vlog.
Nanawakay doon?
Hindi, butang ta.
Ha?
Vlogger ka.
<laughs>
Ikaw.
Ayaw pagpinggira.
Pinggira kay. Ikuan. Pasok.
Oo.
Sini.
Ipipinggir mo man.
Pinggir kay mali.
Kaupay sa mekaniko. Kay kuan siya, iton nga half American.
mga diferensya Dito lang nga ni mga diferensya kaya ko gad. Ano mo?
Half American pa gud siya, kaya kanya buhok yellow.
Yellow ka.
<laughs> Uy, paghinay daw.
Pasugod mo siya.
Ini mo.
Kasi nara lapad.
Napa daw doon, lapad. Dito, wara kalkag mo.
Kulkog ka, may kasili.
Eh, pagpinggira.
Pinggira.
Hops, hops, nawada ka luho.
Sus, wala makatimog.
Harin muna ito, nakisugad sa imo.
Muna ito.
Na, dapat inihin og pinggir. Oy, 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 naping!
Pihing, ulo. Sige mo to. Makapasulod.
Kay laway eh.
Laway.